Pinag-aaralan na kung posibleng iakyat sa murder ang isampang reklamo laban sa mga pulis na sangkot sa pagkamatay ng 17 taong gulang na si Jemboy Baltazar. Umaasa rin ang nanay ni Jemboy na may mga lalantad pang testigo. Balita hatid ni Emil Sumangil.
Sorry na ah. Wala dito si Mama ng ilang taon. Sana nagabayan kita pero
Bangungot para sa kahit sinong magulang ang pinagdaraanan ngayon ni Roda Baltazar. Ang kanyang anak na si Jemboy sa edad na 17, pinaglalamayan dahil sa maling akala ng mga pulis na siya ang suspect na hinahanap nila noong August 2. Ayon sa Northern Police District na nakakasakop sa Navotas Police Station, walang mailabas na video ng actual operation ang mga nag-operate na pulis. May CCTV footage man, hindi naman nakagip ang aktual na paumaril.
Ito ay isang operation na sa tingin natin ay dapat merong ginamit na body-worn camera.
Pero ang best friend ni Jemboy na kasama niya nang mangyari ang insidente nangakong tetestigo.
sana tulungan mo si Jemboy na makamit niya yung katarungan. Kung ano yung nakita mo, sana sabihin mo yung mga nakita mo. Huwag ka matakot sa mga pulis.
Kwento raw nito kay Roda.
Dumating po daw yung mga pulis. Ang sabi niya po na pinagmamura po sila ng pulis. Tapos sabi niya, hinahanap po yung ibang pangalan.
Sa takot daw ni Jemboy, lumundag siya sa ilog pagkatapos nakarinig raw siya ng mga putok ng baril.
Binaril lang nila yung anak ko. Paano luluto ang anak ko kung may tama na sa ulo?
Umaasa rin si Roda na may iba pang testigong makatutulong sa kaso. Pumunta sa burol ni Jemboy ang mga taga-PNP Internal Affairs Service para sana makuha ng statement ng testigo, pero hindi nila ito nakaharap. Pinagsusumiti na nila ng written report ang hepe ng Navotas para magpaliwanag. Under investigation na rin ang 19 na pulis na sangkot sa operasyon.
Ang na-identify lang na nagpaputok ay 6. Mostly 9mm yung gamit natin dito baril.
9mm, ibig sabihin na, Director, na yan, short firearm.
Short firearm po.
Hot pursuit operation daw laban sa isang murder case suspect ang naganap din noong August 2. Namataan umano ang suspect sa bangka kung saan naroon si Jemboy.
Hindi ito magkahawig, ano po, pero ayon sa kanilang istorya, ito ay tumalon sa tubig at nagsimula po yung pagputok. Doon pala makita natin na meron ng paglabag sa POP.
Dismayado rin ang DILG sa kanilang mga pagkukulang ng mga pulis.
Unang-una, warning shot. There are elements that kailangan ka, nasa procedure yan eh. At ang pinakamali sa lahat, babaril ka na lang ng basta-basta pagkatapos nando na.
Inaalam din kung bakit wala pang maibigay ang mga pulis na kuha mula sa body-worn camera.
Walang body-worn camera, walang paraffin test when they were arrested and or inquested. Why it took them Walang nag-respond na investigator.
Iniimbestigahan na raw lahat ng yan. Reckless imprudence resulting in homicide ang inihaing reklamo laban sa mga pulis. Pinag-aaralan na raw kung pwede pang iangat ang reklamo sa murder. Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.